Ito na yung matagal namin pinaplano na project. Meron kasing nakatambak na sasakyan yung kamag-anak ni Mrs. na ayaw nilang ibenta kasi nga matindi yung sentimental value nito sa kanila. Ito ay sa daddy pa nila ito no, nabubuhay pa. So, ang istorya nitong Pajero na ito, kung hindi ako nagkakamali, sila ang first owner nito. Tapos naka-special plate pa ito. So papakita ko sa inyo kung ano yung project na ito. Ilang taon na itong nakatambak lang sa garahe. Maganda istorya nito. Pasok tayo. Hinatak nila to dito kagabi. Kasi hindi na umaandar. Ayan oh. Pajero Gen 1. So sila ang first owner. Original paint. Karamihan dito, alam ko, ano eh, urig-urig talaga. Ito, naka-seat cover lang yan. 4x4 ito na 4D56 turbo. Tagal nito napatambak. Tignan nyo naman, oh. Yung watermarks remover natin, sa sample natin yan. Lilinisin natin yung mga salamin. So ito ay for restoration. Hindi naman talaga, ay nilagyan nila ng aircon doon sa likod, oh. Kita nyo. Galing, no? Imbis na nandito sa gitna yung dual aircon, nandun sa likod nilagay yung blower. Galing, ah. Para dual. Kasi ito yung mga Pajero, nandito lang talaga aircon niya sa harap. Itong ganitong version. Nandito lang ang blower para ratingin doon. Parang mga CRV Gen 2, no? Pero ito, nilagyan nila na additional. Sa likod nga lang nilagay. Aayusin natin ito. Nakailang bagyo na ito, nakailang baha na dito sa lugar nila. Kaya ang una natin gagawin dito, pai-startin muna. Pero, puro kalawang ang engine ito. Hindi nila ito maibenta dahil sa sentimental value. Grabe, oh. Unat na unat, latang lata. Original sticker pa yata yan, oh. Yan yung body, oh. Unat. Pag sinabing unat, para sa hindi nakakaalam, ibig sabihin straight. Straight yung body lines niya, oh. Original bumpers, walang bangga, oh. Original bumper. Ayun, yung mga pyesa ko. Itong mags na to, akin yan. Hiniram ko lang sa kanila dati. Gawa ng may paglalagyan silang pantayo ng gulong. Ngayon ko lang nakuha yung mags. <laughs> Grabe yan. Uy. Umistak na sa sobrang tagal. Ayaw na bumalik nung latch. So pakita ko sa inyo yung makina nito. Power, all power ito. Ito yung power windows, power steering, yan. Aha. Saan isa? Yan. Wala na, stock up na yung clutch, oh.
Ayan, ayun. Ang tagal bumalik. Ayan, nabuhay. Good sign. Pero pagka ganyan, papalitan mo na rin yung primary, secondary. Kasi kung hindi ako nagkakamali, hindi lang ito 6, 8 taon nakatambak. Parang ganun. Kasi yung anak ko, babyng baby pa no, nakatambak na to eh. Grabe. Ilan ng kilometers tinakbo nito? Pinantatakbo pa nila to. Baby pa si Mrs. Bata pa si Mrs. Nandun na to sa pinsan nila. Kaya may mga memories din si Mrs. dito. Dinadala nila to sa Cagayan pag umuwi sila doon, sa mga kamag-anak nila doon. Ayun, sabi ko kasi bilhan ng bagong battery. So nabilhan na. Ito ang itsura. Ang problema nito, pag ini-start mo siya, kumakalampag yung transmission na parang kala mo katok yung makina. Tak, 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 tak. Kasi ang istorya nito, may nagbukas daw ng transmission nito, pinaltan yung mga internal bearings. After nun, tumahimik, tas maya-maya, after ilang gamit, umingay na ulit. So, hindi siya naputulan ng belt. Good news. Kaya lang, puro kalawang ang mga pulley. So, dalawa choice natin. Pwedeng i-polish o kaya bilhan natin ng mga bagong pulley. Kasi mabilis makaubos ng belt yan, tsaka makaputol pag magaspang ang pulley. Para sa kaalaman ng iba, ang radiator wala na din, oh. Kagandahan lang sa ganitong radiator, mare-refresh natin to. Kasi tanso. Bubuksan to, tapos sasalaksakin yung bawat butas, tapos yun, fa-flush na ifa-flush. Power steering, meron pa ba? Wala na. Meron pang konti. Tignan natin. Yan. Ang mahirap kasi pag napapatambak, kalaban mo dyan yung mga clutch, preno, kinakalawang. Fuel filter niyan, sigurado. Papalitan din natin kahit mukhang bago siya. Papalitan natin. Gawa ng ikukondisyon natin to, gagamitin ulit to pan daily. Ito naman ay running daw before naman nila itambak. Kaya lang, yun nga, ilang bagyo na, eh bumabaha dun sa lugar nila. Ay, nakatanggal ang injector. Sino nagtanggal? Ayan ang railings, oh. Bakit binaklas? Ay, nako. Malaking problema to. Ano kayang istorya ng huling gumalaw nito? Di bale, maraming pyesa to. 4D56 turbo. Delica, L200, L300, Pajero, Adventure. Yan, mga pinaggamitan yan. Di mauubusan ng parts to. So, unang step, cleaning muna. Sumunod, hahanapin ko yung injector ko saan nakalagay. Kung hindi, magpapalit na lang ako ng fresh na Japan surplus dito na engine. Kung sobrang dami ng kulang, kasi hindi ko na alam kung ano yung mga binaklas ng dating gumawa.
May kalog na din ang turbo. Ang laki na nung kalog nung ano, pinaka-shafting niya, gumagano na. So magkakakain na rin ng langis yan. Malaman, baka bumili ako isa buong makina, tas yun ang isa-isa kong ililipat dito. Pero kailangan running condition. So restoration ito, mechanical sa amin. Pag sa body na, iba na. Sila Sir Chris na papatirahin natin. Mechanicals. Yung preno nito, nakailang bagyo, ilang baha na ito, sigurado. Kalakalawang na yan, oh. Kalawang na yung mga preno. Lalo yung likod kasi brake drum. So isang matinding restoration ang gagawin natin dito. Ito, steady lang to kasi running condition naman ito. Eh lumabas na yung crown natin na itim eh, kaya dito muna siya. Pero may plano rin tayo dyan. Dyan muna. Chill lang muna siya. Ayan. Kompleto, walang bangga oh. Unat. Original pa yung mga taillights oh. Yung sinabing unat, para sa mga hindi nakakaalam, yung straight yung body niya. Straight yung lines. Ayan. Bago pa yung gulong nito, bago daw nila itambak. Anong year ito? 2000. Ano kaya ito? Wala. Nasa likod. Dito sa kabila. Puro bago nga yun. Napatambak lang. Nagbiyak oh. Hindi ito naaarawan kasi nasa loob ng garahe ito eh. Talagang bumibiyak ang goma. Yan ang katunayan na kapag tinambak mo ang goma, bumibiyak, gumagato, lumulutong, no? Kasi alam ko kung saan nakapark to, sa loob lang ng garahe na may bubong. Kaya hindi ito naaarawan. 2008 ang gulong, oh. Hindi na nagamit. Puro bago, na oblong na. Alright. So abangan nyo ito. Una muna, cleaning. Pagkatapos ng cleaning, hanapin ko yung mga nawawalang pyesa sa makina. Brake cleaning din, mga preno. Palitan natin ng mga bagong repair kit. Primary, secondary na clutch, palitan natin. Tapos brake master. Kasi ito yung ipang daily na. Hindi lang yata ito 8 taon nakatambak. So lahat ng filter, papalitan natin. Dahil nga binaha, yung tangke rin, pa-flush natin. Fuel filter. Tapos, yan, fluid, clutch and brake. Change oil, syempre. Power steering. Ito, wala na. Nabarahan na, pero kaya i-restore yan. Timing belt, syempre. Drive belt, lahat. Unti-unti, bubuhayin natin to. Sarap buhayin nito, lalo may mga sentimental value.
Kumbaga pag pinakita mo ulit sa may-ari na umaandar na siya, nakakaiyak yung mga ganong pangyayari, no? Kasi sa akin man yan, maiwan yan ng ama ko, eh, hindi ko bebenta yan. Bubuhayin ko talaga yan. Hanggang magsama na kami yan. Kasi maganda naman gamitin tong Pajero na ganito eh. Pinang-uuwi pa nga nila yan ng Ilocos eh. Dati nung bata pa si Mrs. Doon daw siya sa pinakalikod kasama niya yung mga seafood. <laughs> Buo siya oh. Original sidings. Abangan nyo, restoration natin dito. Hindi po kami tumatanggap ng restoration, no? Sa mechanicals, pwede natin yan i-refresh. Halimbawa, engine, gusto nyo palitan yung mga piston ring, mga bearings, ganyan, mga belts. Refresh natin engine, okay. Preno, walang problema. Transmission, walang problema. Pero yung mga heavy na electricals, hanap tayo ng mga tropang electrician, pang general wiring. Ito naman, no modification naman to. Sa electricals, stock lang naman. Kaya for sure, gagana din ito. Pag sa paint body, yan, si Sir Chris, Chris Auto Paint Shop, papatirain natin. Unahin lang muna natin yung kakasya sa budget, yung mga mahalaga para maitakbo natin siya. Yung rehistro, medyo madugo din yan. Kasi ito ay medium vehicle lang kategory nito. Pag na-expire yan ng ganyan katagal, hindi bumababa ng 8 ang rehistro niyan. Mga nasa ganun yan. Ilang years na ito? 2012, 30, 2013 yata huling umandar ito. Oh, ayun. Ganun katagal. First owned. Sige. Abangan nyo to mga kaibigan. Unti-unti natin to.